Beshies, welcome back to my vlog! It's been a long time, hindi po tayo nakapag-vlog, ano mga besh? So ngayon is mag-update po tayo sa, um, syempre sa BahaySerye namin. Ayan. So ngayon, nandito po kami sa Season. Bumili po, bibili po kami ng dos por dos. So ayun, nag-ano kami ng motorcycle dito, nag motorsiklo, nag-rent. Ayan. Ngayon pa kasi nagbukas yung tindahan kasi ang aga po namin. So, ayun. Dito po ikakarga yung dito po ikakarga yung dos por dos. Nandito na yung ano, color wall sa itaas. Nandito sa taas po yung color wall. So, ayan. Nandun na sila. Bumili na po sila. So, nandito po yung, ayan, yung color wall po. Ayan. Ito po yung color wall. Kakabukas lang po ng tindahan. So, dito po kami bibili ng dos por dos. Ha? Oo, magkaon na ta, magkaon. Ano ang aking unika?
Ha?
Oo.
Mami hamog kumutoy.
Absent po na siya ngayon. <laughs> Hi! <laughs> We were, we are going to Patag again. No? Antay na lang. Ang aga kasi naming bumiyahe.
Bugiyati.
Mm-mm. So, mag-update muna ako ngayon mga beshies. Ilang buwan na akong walang upload. So, ngayon BahaySerye muna tayo. Hi guys! Hi everyone! Kumusta po kayo? How are you guys? Good morning! So, marami na pong namimili. Nag-aantay din po yan sila na magbukas itong tindahan. Ayan po. Tulad namin, no, di ba? Para, ayan. Asan na yun si Willie nga, oh? Kanina pa siya. Nautro lang akong kuwan. Nag nagkuha na ka?
Hmm, nagbayad na ko. Papalit ko.
Si dito po yung mga steels. Nandun po sa kabila yung bodega ng kahoy. Mga kahoy, mga dos por dos. So dito po yung mga steel. Tsaka mga galvanized iron.
Si Parlins. Baga. Baga mo kay ni. Nga po ni pangkuan.
Baga dito. Nice. Yung sa bahay, nipis, manipis lang yun. Pero ito ang kapal po niya, oh. Makapal.
Ipi man tani ang paliton.
Unsa day na?
Kahoy.
Oh, kahoy.
W X Y N. Now I A B Y.
Andito na po kami, guys. Mga besh. So, wala pong tao sa kabilang bahay kasi nandun daw sa bukid. So, ngayon ay i-transfer na po nila yung kanilang, kanilang, yung dos por dos. Yes! Dali, dali, pakilid. Ayan na po mga besh, nakarating na po kami dito. At ita-transfer na yung mga color wall po doon sa loob. Kasi po ikakabit na po yan mamaya doon sa, ano, sa likod po ng bahay at uh, doon sa kusina na part po. So ayun. So ayun, naka-less kami ng transport kasi ano, pamangkin lang ni Way Lingaw yung naghatid ng color wall.
Kanya, dali, day.
<laughs> Ah, diba? Pero matibay pa rin yung color wall mga besh kasi hindi po siya nagamit. Na-stock lang po siya doon sa kabilang bahay ng one year. <laughs> Oh, beshies! Ngayon po ay titingnan ko na po yung <laughs> five percent na lang yung sa, ano ko, battery. Kaya titingnan ko po yung ano, date ko kung ano yung natapos sa bahay. Ito yung dalawa, oh. <laughs> Ayun guys, bilisan lang po natin kasi four percent na lang po yung remaining battery ko. Hindi ako nakapag-charge. So ayun, nandito na tayo guys. Uy, covered na po yung kusina. Ito po yung kusina. Ayan, nailagay na po yung color wall na. Ayan, yung, yan yung binili namin a year ago pa po. <laughs> Ayan. O, diba?
Yun yung ginawa nila kanina. Uy, grabe kasarado man ni. Ayan. So, dito po yung magiging lababo namin. Dishwashing area. Charis. Tapos doon po yung uh, dirty kitchen. Ayan, dyan po banda. So, ayan. Next time na naman kung makapag ano na kami ng pera ulit. Ayan. So, para ma masarado na to dito sa gilid. Ayun mga besh. Hindi ako makapasok doon kasi nakasarado na yung sa may ano pintuan. Ayan yung C R. Ayan. Itong banda dito, kusina po namin yan dyan. Ayan. Ngayon, pauwi na po kami mga beshies. Hindi ko na po tatagalan yung aking pag-vlog. Ha? Naghaling mo sa likod? Kuya, amo nang inyong hinaling? Ambot. Basi masunog. <laughs>